Ah, uh, Han, excuse muna. Maghugas na ako ng kamay.
Honey, alam mo ba yung bagong jowa ng kapatid mo, si John Ray? Feeling ko may attitude talaga yan. Tsaka tingnan mo naman, pangit-pangit ng katawan, mukhang social climber, hindi naman maganda yung katawan niya. Kaya lagi siguro nanghihingi sa'yo yan si John Ray para lang makapag-date yung dalawa.
Alam mo, Han, itigil-tigil mo na yung pagiging judgmental mo. Hindi mo pa naman nakakasama yung tao eh. At saka, hindi mo pa siya kilala. Ayusin mo naman yan. Hindi maganda yan.
Ay nako, iba yung kutob ko. Maniwala ka sa akin, may attitude talaga yung babaeng yan.
Kilalanin mo muna bago ka magsalita ng ganyan. Hay nako, Han. Tapusin mo muna yung ginagawa mo bago ka chumismis. Okay? Una muna ako. May gagawin lang ako.
Bahala ka kung ayaw mong maniwala.
Kuya.
Hmm. Ikaw pala. Ano yun?
Kuya, baka naman may extra money ka dyan.
Ah, uh, meron pa naman. Saan mo gagamitin?
Project eh.
Mm, okay, sige. Mag-withdraw ako. O kaya naman, isend ko na lang sa GCash mo.
Sige, kuya.
Ah, uh, ano ba number mo?
zero nine... Ah, kuya.
Ano na naman yan? Magpapadala ka na naman dyan, kaya naman tayo nauubusan ng pambayad sa tubig.
Eh, kailangan niya sa school daw eh.
Huh, pang-date lang yan kay Juliana. Alam mo, hindi na ako magtataka kung itong kapatid mo makapag-asawa ng maaga. Puro na lang kasi landi ang inaatupag. Puro date na lang dyan sa Juliana yan.
Okay lang yun. At least, ano na siya eh, teenager na siya. So, project naman yung paggagastusan niya eh. Wala naman siguro problema doon.
Okay. Baka nga mamaya kung saan nagpupunta yan dalawang yan eh. Ang laki-laki ng hinihingi.
Matataas naman grade niya, nakikita mo naman.
Huh. Matataas nga ang grade. Paano? Baka mamaya nagbabayad na lang yan. Kaya ganyan kung humingi ng pera, hindi man lang marunong makaintindi kung marami pa tayong gastusin dito o hindi.
Totoo ba yun? Ipandadate mo lang?
Hindi, kuya. Project talaga.
Ano ba naman kasing aamin?
Sige, kuya. Huwag na kayo magtalo. Hindi na ako.
Ano ba naman yan? At iba naman yung isa, ginaganyan mo.
Totoo naman eh. Ano?
Oh, andyan ka na pala, ano? Tara na. Bilhin natin yung paggawa ng project mo ngayon.
Paano naman ako makakabili ng pang-project natin eh? Hindi nga ako binigyan ni kuya ng pera eh. Gawa kasi nung atribida kong hipag.
Bakit naman?
Napakadamot.
Bakit?
Pandedate ko lang daw. Pinagbibintangan pa akong <laughs> nagbabayad sa professor. Eh, kitang-kita naman niya na nag-review ako araw-araw. Para na makuha yung matataas na grades, pero wala eh. Napakadami talaga.
Ay siya, huwag mo lang isipin yun. May extra pa naman natin ng pera. Tara.
Sorry ha, lagi ako nakaasa sa'yo. Wala eh, wala sa pera. Balang araw mababayaran kita. Salamat ha.
Okay lang yan, tara. Nandyan ba yung asawa ng kuya mo?
Oo, nandyan yun. Pero huwag mo na lang pansinin para wala nang away.
Sabi mo.
Ingay-ingay nun eh. Talak-talak. May niluto nga pala dyan pansit si kuya. Kukuha ko ah. Gusto mo ba? Sarap yun.
Kukunan mo to ng pansit? Dagdag palamunin pa yan dito. Eh kung ikaw nga palamunin ka lang dito, magsasama ka pa ng isa. Ano bang naiambag mo dito sa bahay? Wala kang ginagawa, di ba? Tapos na ano, isasama mo pa to dito? At ikaw na babae ka. Kapal naman ang mukha mo pumunta dito. Tsaka, hindi ka na ba nahiya? Ikaw pa ang dumadayo sa bahay ng lalaki. Ganyan ka ba pinalaki ng magulang mo? Wala ka man lang delikadesa? Ha? Ikaw pa talaga ang dadayo? Sa bahay ng lalaki?
Ano na naman batuhan?
Paano kasi, etong kapatid mo, nagdala pa ng isang palamunin dito.
Ba't ganyan ka naman makapagsalita? Pinapahiya mo siya sa bisita niya, oh. Binata na yun, oh.
Alam mo, hindi na ako magtataka kung itong babaeng to, mabalitaan na lang natin, buntis. Kita mo nga, siya pa yung dumadayo dito sa bahay ng lalaki.
Teka muna. Sobra ka na eh. Grabe ka na mapanglait. Bakit? Nagbibigay ka ba dito sa bahay? Ha? Oo! Nahingi ko kay kuya ng pera. Palagi. Pero nung isang beses ba, nagbigay ba si kuya? Pati, pan-date, pan-project yung ginagawa ko. Alam mo, simula nung napangasawa ka ng kuya ko, naging madamot na sa akin yun eh. Sorry kuya, pero kailangan marinig ng atribidang hipag ko ito na napakaramot mo. Hindi nga lang sa amin madamot si kuya eh. Pati na rin sa parents namin. Dahil sa'yo.
Lapastangan ka na ngayon. Bastos. At wala ka ng galang. Yan ba? Yan ba pinagmamalaki mo?
Grabe ka mapag-isip ah. Eh, ito ang girlfriend ko na natulong sa akin para sa mga project na ginagawa ko eh. Sarili ko ba yung pamilya, wala kang paki sa akin. Alam mo kuya, under ka eh. Sunod-sunuran ka dun sa asawa mo. Pati, okay lang na bastos-bastusin mo ako. Gawang sanay na ako sa ugali mo. Putak ka ng putak. Kuya, Tampo ako sa'yo eh. Dahil parang lagi ito na lang kinakampi mo eh. Kapatid mo ako, kuya. Kaso simula nung dumating itong atribidang hipag nito, wala ka nang paki sa akin. Tara na.
Nakita mo yun? Tingnan mo ang ginawa mo.
Ano? Ako na naman ang mali. Masama bang pagsabihan niyang kapatid mo? Kaya lumalaki ang ulo eh. Lagi mo na lang kinampihan.
Actually, tama naman yung sinabi ng kapatid ko eh. Madamot ka. Ikaw na rin nagsabi. Di ba? Sa'yo nang galing. Pati magulang ko, pinagdamutan ko dahil sa'yo. Sarili kong kapatid, oh. Sa mismong pamamahay ko pa. Dapat hindi naman ganyan. Alam mo, kung pagsabihin mo palamunin yung kapatid ko, eh palamunin ka naman din. Mabuti pa, umuwi ka na lang sa mga magulang mo para matauhan ka. Hanggat hindi ka natututo sa pagkakamali mo, huwag na huwag kang babalik dito, ha. Diyan ka na.